Pinagluloko. I'm sorry, I have to walk out. Hindi ko kaya to.
Porque dati akong pulis, bibibihin ko kayo? The most insulting action is for that kasama mo dito, mag-walk out, walk outan ka. The worst thing na sabihin sa akin, binibibaby ko kayo, ay hindi ko matanggap-tanggap yan na binibibi ko. What's the use of me being the chairman of this committee kung ibibi ko kayo? Masyadong kinakawawa yung pulis na dapat hindi naman kakawawain. Hindi ko lang matanggap-tanggap, for the record, na kayo ay pinagmumura dito. Ha? Ayaw na ayaw ko mumurahin yung taong naka-uniforme, mumurahin, wawalang hiyain. Yan ang hindi ko matanggap-tanggap. Kung dapat kayo murahin, doon sa labas. Huwag dito sa hearing.
Covert operation. Hindi, hayaan mo siya magsalita. Let him speak. Do not stop him. Isa ka pa. See, sandali, hindi, I'm not talking to you, sir, Colonel po. You see? Sinabi niya, they were serving the warrant, they were serving the warrant, which means they have the warrant in possession, because if you're serving the warrant, then you must have that paper.
Yes, dapat.
Kaya nga, di ba?
Yes.
Simple English. They were serving the warrant. So, merong hawak silang warrant.
So saan? Saan ang warrant nyo at that time? Bakit hindi kayo nagdala ng warrant? According to your PD.
Dala po ng warrant officer ko, Your Honor.
Ha?
Ako po yung sinasabi lang hindi may dala, pero yung warrant officer ko po ay meters lang po ang layo sa akin.
Sinong warrant officer nyo at the time?
Police Corporal Joel Dicen po, Your Honor.
Ikaw?
Yes, Your Honor.
May dala kang warrant ng time na yan?
Nasa bulsa ko po, Your Honor, kasi po magsaserve po kami ng warrant of arrest that
Kaya nga, paano kayo magsiserve kung walang warrant? So dala-dala niyo warrant.
dala po namin, Your Honor.
Oh, bakit sabi mo na walang warrant?
Magbabalidate pa lang kami that time, Your Honor, nung
Sandali, sandali.
Mr. Chair, Mr.
Bakit mo sinabi na walang warrant?
Chair, alis na lang ako rito. Hindi ko matiis. Nakikita ko na parang ito mga pulis pinagluloko. I'm sorry, I have to walk out. Hindi ko kaya to.
Dahil patuloy tayo, tuloy. Sabi mo walang warrant.
Sir, based doon sa report, sir, pagbabalidate nga sila, ang warrant of arrest is nasa warrant officer, sir, si ano, which is not part of the validating team si Chief Intel.
Yun nga, dapat pinaintindi nyo kay Senator Tulfo na ang may hawak ng warrant, yung warrant officer.
Ay, sir.
Sila, intelligence officer, nagsusurveillance sila kung nandoon yung subject. Di ba?
Yes, sir.
Kasi pag-serve ng warrant, siya na magsiserve ng warrant.
Yes, Your Honor.
Intindihan ko kayo. Naintindihan ko kayo. Yung procedure na yan, eh, ginagawa ko yan nung panahon ko. Ganun man talaga. Magsiserve ka ng warrant. Alangan naman, magsusurveillance na kayo uniforme. Bulabog na kayo. Layas na yung subject niyo kung naka-uniforme. Ganun lang yun. That's one. Mahirap yung, ako, the worst thing na sabihin sa akin, binibibaby ko kayo, ay hindi ko matanggap-tanggap yan na binibaby ko. What's the use of me being the chairman of this committee kung ibibi ko kayo? For the record, wala naman sigurong makapagsabi dyan na sinong pinakamaraming na contempt na pulis dito sa Senado? Ah, kaninong komite pinakamarami na contempt na pulis at saka mga witnesses? Ako. Kaya wala akong pakialam kung sino kayo, kung dati ko kayong tao, basta kamali kayo, mamalasin kayo sa akin. Pero pag kayo naman gumagawa ng tama, hindi na ako papayag na wawalang hiyain kayo. Di ba? Fair lang tayo dito. Fair. Ayaw kong sabihin, porke dati akong pulis, bibibihin ko kayo? No. Record shows. And record will vindicate me na ako ang pinakamaraming pinakulong na pulis dito sa Senado. Ako ang pinakamarami. Pero record shows also, kapag nakita ko na ang pulis ay totoo ang sinasabi, ay by all means, dipinsahan ko rin yung pulis. Di ba? Bakit naman na wawalang hiyain yung pulis kung dapat hindi dapat wawalang hiyain? Ganun lang ako, fair lang ako dito. Wala akong kwan. Wala akong pinapaboran dito. And the most insulting action is for that kasama mo dito, mag-walk out, walk outan ka. Anyway, that's his prerogative. Kung ayaw na niyang makinig sa hearing, kanya na yan. Ako lang man, I am trying to be fair here.
Wala akong, hindi ako, hindi, wala akong bias dito. Kahit na sabihin nyo, dati akong chief PNP, ang dami ng pulis minala sa akin. Ako lang, fair lang ako. Ayaw ko lang rin na masyadong kinakawawa yung pulis na dapat hindi naman kakawawain. Respetuhin lang na rin natin dahil kung ano yung right ng mga complainant na civilian, ganun din ang right ng mga pulis. Fair lang tayo. Yun lang sa akin. Ayaw kong ma-accuse ako na binibaby ko kayo. Never, never in my pagiging chief PNP o pagiging <laughs> mahirap na magsalita dito. Everything is recorded. If you know me, you will realize. Para sa inyo, nakakilala sa akin, if you know me, you will really know me. Hindi ko lang matanggap-tanggap, for the record, na kayo ay pinagmumura dito. Ha? Ayaw na ayaw ko mumurahin yung taong naka-uniforme, mumurahin, wawalang hiyain. Yan ang hindi ko matanggap-tanggap. Kung dapat kayo murahin, doon sa labas. Huwag dito sa hearing. Kasi alam ko gaano kahirap maging pulis. Ha? Alam ko. Paglabas mo pa lang dyan sa pintuan ng bahay mo, hindi mo na alam kung makakabalik ka ng buhay sa mga anak mo pagkahapon. Kaya dapat respetuhin natin yung pagiging pulis. At doon naman sa mga abusadong pulis, eh dapat talaga may kalalagyan kayo. Kayong mga abusadong pulis. Dahil niyuyurakan ninyo yung uniforme, yung badge na suot-suot ninyo. Hindi yun dapat, hindi kayo dapat magiging pulis. Pero my God, sabi ko sa inyo, I am your number one enemy kung masama kayong pulis. Hanggat saan tayo aabot, kahit matanda na ako, hindi ko kayo atrasan sa anong gira gusto ninyo. Anong warfare gusto nyong ilalaban sa akin, hindi ko kayo atrasan kung sira ulo kayong pulis. Pero kayo matinong pulis at kinakawawa, my God, I will offer my life to you. Ganon akong klaseng tao.
So, standby muna tayo dito sa issue na ito. Yung kay Juan, Vicente. Doon sa...
Ito, sir, yung sa Cabilon report.
Okay. Proceed muna tayo sa... Ha? Ano? Ay, sorry, Your Honor. I would like to recognize the presence of Senator Robinhood Padilla. Your Honor, thank you for coming over. Salamat for coming.